Idol. Yan o. Oh, puti.
Diba mga idol?
Ha? Ano ba idol? Kaya nagano kami ng pangawil. Wala. Ah, parang lapit na idol.
Oh.
Hmm. Naman. Oh, lapit idol.
Mga idol. Laos naman tayo.
Ayos na.
Alis naman tayo, alis. Punta namin sa spot.
Okay mga idol, dito na tayo sa spot. Yan. So, kaibang tiyempo mga idol, oh. Ano? Kasi may yung low pressure, ay ewan ko kung bagyo na ba. Kami lang dalawa mga idol, hindi kami nagdala ng mga bata kay hirap na pag ano.
Okay mga idol.
Malakas, ma baka mabutan tayo ng malakas.
Bagyo.
Kaya dalawa kami niya ngayon ni Idol Adrian. Siya na mga mga will.
Unang area mga idol. Suga sa sug.
Busog.
Hmm.
Sige. So, malakas bang agos? Saan punta?
Agos mga idol. Pinagtuunan.
Hmm?
Pinagtuunan sobrang lakas ng agos.
Hmm. Yung mga daming mga ano mga idol namumuo. Sa kabila. Yan. Puro namumuong mga ano mga idol. Pero wala pa, malayo pa yan mga idol. Kaya hindi kami nagdala ng mga bata.
Wala pa nagkain idol. Siguro nagutom yung mga isda sa ano. Straight na yung ano, ilang araw na? Dalawa.
Dalawa, dalawang araw.
Araw na yung maglakas. Kaya sinubukan namin ngayon idol. Medyo ano eh, kulimlim. Na uh, ayun oh. Ayun, pati sa unahan oh. Grabe yung pamumuo. Wala pa siguro nakaramdam ah.
Idol, wala pang kumain.
Ubos na siguro. O hindi pa nakakita.
Ito. Mga idol.
Wala palang agos oh.
Idol.
Hmm.
Ah.
Wala ka. Wala, laglag, ba't di ka nalaglag sa Royal eh?
Merinda.
Hindi ka nalaglag ng Royal ah. Mm-mm. Patay kay kani nakaraan nalaglag ka pa naman sa pagkuha ng isda. Pag-abot.
Mga idol. Mga makatakas kasi.
<laughs> Nangawil kay pag-ulam.
Ah.
Walang ulam kaya nag-ano kami ng pangawil. Ala, ah, ala, lapo pala idol, dalawang piraso.
Nako. Dalawa, dalawa, dalawa.
Ah, yung karyom. Dito, dito, dito muna. Buksan mo, buksan mo karyom, buksan, buksan.
Abli, abli ako rin.
Ah. Dalawang piraso idol. Ah, pangulam yung hanap, lapo-lapo yung natali. Mm. Ah. Ayan mga idol. Royal mga idol, baka malaglag. Muntik na nalaglag ah. Dalawa kaagad.
Dalawa.
Lapo mga idol ah.
Dalawa agad.
Parang malapit na yung ulan ah.
Lapit ng ano, ligo talaga ito mga idol.
Ha?
Ligo.
<laughs> Lalim.
Idol.
Tira agad mga idol.
Dalawa. Kailangan ulan.
Namuuna, namuuna.
Pas.
Hmm.
Pag mag, ano, walang ano, walang agos, may magkain.
Mm-mm. Diba, ulan.
Taas lang yung agos. Dala siguro sa ano, sama ng panahon.
Mm. Unos pa.
May unos pa.
Wala pa rin.
Hmm?
Wala pa rin magkain. Idol.
Yaga lang.
Parang nakakila.
Hmm. Hmm. Saan? Idol. No. Ha?
Okay.
Malaki? Sabi mo lang. Bak.
Ras. Lalim.
Hmm?
Lalim.
Hmm. Yan, lah.
Idol, idol.
Dalawa na naman.
Lapo ulit, lapo.
Yun. Oh, lapo ulit ayun. Lah, dadalawa na.
Uy.
Hmm. Dalawang lapo na naman.
Idol.
Yun, no. Dapat na.
Put.
Hmm?
Puput.
<laughs>
Ikot.
Galing talaga ni Idol Adrian mga idol.
Paano na mga idol?
Ha?
Chamba na naman ulit.
Hmm. Swerte, hindi tsamba.
<laughs> Ay, swerte pala mga idol.
Swerte. Swerte, swerte.
Hindi pinasama yung dalawa mga idol eh.
Malakas, malakas ayan oh.
Kas.
May unos na naman oh, baka matakot ayan oh. Talagang nagtakot tayo dyan. Malakas, parang malakas na yan.
Lapit na sila. Ang pan ba? Unos, tuyok. Tuyok ang unos.
Gani. Ano eh?
Suga.
Kaya ka ni?
Kaya ni.
Hmm?
Kaya. Pundo lang. <laughs> Kayahan.
Uyahan? Taas. Lakas talaga yun oh. Grabe, may mga talaga oh. Lapit na yan. Lapit lakas oh.
Ah. Na.
Hmm?
Lakas.
Lakas nga.
Gum. Nakitang isla.
Kita isla mga idol oh. Yan oh, ganyan lang isa, maliit.
Ano lang, malapit, malapit.
Dito sa ano, likod.
Okay.
Ang ramdam ko ng ano ng ano ah. Hmm.
Ah. Ah.
Ah.
Full. Basta na sila.
<laughs> Umikot na yung ano.
Uy, lapo ulit mga idol.
Uy, lapo na naman, isang piraso.
Isa.
Ah.
Piraso mga idol.
Eh.
Ah. Size. Ah.
Size naman.
One.
Hmm, lapit na. Yan o.
Ari na natin mga idol. Tapos tago.
<laughs> Tago pang maglakas na.
Tago. Lakas. Ingit.
Bilang dilim. Ang paligid.
Ah, suga na eh.
Hmm?
Suga na eh.
Ya, ito ma.
Lasar yan, lasar yan. Tapos tago.
<laughs>
<clears throat> Sayang ang ano. Kain. Itang isla.
Nang nawala, nag-ikot ka agad.
Wala. Lakas.
Grabe ka dilim oh. Ah, mga idol, nagkulos na, ulan na. Lipat, lipat, idol, lipat.
Patay mga idol. Sa likod.
Ah, grabe, lakas. Oh, wala na idol, wala na yung isla. Lipat tayo idol, lipat. Lalim. Eh, naglakas na. Ah. Wala, grabe. Yun. Ano muna tayo idol kasi may ano, grabe ulan. Yan. Ano, puti-puti na idol, ulan na, dilim.
Ah.
Sana hindi tayo malastra. Tago muna idol.
Idol.
Tago muna, tago, tago. Ah, grabe ang kalakas. Hmm. Ah. Biglang dilim yung paligid mga idol. Dito tayo sa laot kaya hindi natin nadala yung mga bata. Ano idol?
Idol. Lakas. Kawal na ito.
Hindi ko akalain ganito. Oh. Ah, area pa rin si Idol Adrian.
Idol, baka may magkain mga idol.
Wow!
Ha?
Bugno kayo.
Ano, idol? <laughs> Tago muna, tago.
Ito lakas.
Sos, na tsamba, na ano, oh, baka kinain yan.
Tago, tago.
Naanohan tayo ng malakas, idol, kaya, kaya no, dilim talaga, idol. Tago tayo dito sa ilalim ng kamarote. Hindi natin akalain na ganito kalakas, idol. Para sa paligid. Tago muna, idol, tago.
Idol, baka kayo na idol. Ginalaw na kasi, ginalaw na.
Ha? Tago muna, tago, tago, ilalim, tago.
Wow!
Tago muna sa ilalim, tago, tago.
Ay, lastra.
Huwag lang tayo malastra, mga idol. Dito kami sa ilalim, mga idol. Tago kami sa ilalim. Sama ng panahon.
Ha? Ito, lagi, bugno yung compound. Hindi ko na yung, hindi ko na yung hangin ba?
Ano, idol?
Buti, di gano'ng, di gano'ng malakas ang hangin.
Ulan lang, ulan.
Ulan lang, takalod.
Kaya ganito ang, kaya ganito ang ano namin, yung sa isla talaga. Abutan kami ng Subasko. Kasi alam na, may bagyo ba ngayon?
Low pressure pa lang ata daw.
Ha?
Kasi bagyo na. Ibang bagyo naman to. Walang isla. Kami lang, kami lang mag-isa lumaot.
Ha?
Isang bangka lang lumaot.
Tayo lang lumaot.
Oo.
Eh, grabe. Kita tayo mga idol kung kailan to mag ano, maghina.
Ito itong guide.
Tanggal na, idol. Yan na, tagal lang hinintay, oh.
Oh, mga idol.
Medyo nag ano na. Liwanag-liwanag na mga idol, pero malakas na hangin.
Ito lakas. Ayan na naman yung lakas, hangin, takalod.
Medyo maliwanag-liwanag na, idol. Hindi tulad kanina. Hintay namin yung unos na nagdaan na yun, oh. Dumaan na. Punta na doon mga idol.
Kain, lamig siguro yung isda.
Takot, takot yung isda. Takot sa unos.
Ha?
Idol, kinain na idol.
Ito, oh. Na, pastar, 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 sa gilid, sa gilid. Eh, sa gilid, sa gilid. Pastar mo. Idol, idol. Ah. Next, maliwanag na mga idol. Oh. Ah. Mahirap kasi dito sa huli mangawil mga idol kasi daming mga sapit-sapit. Lahat lang. May parating na naman. Parating na naman yung unos mga idol. Panibagong unos na naman. Ah, sayang eh. Malaglag ka. Star, star, star.
Mga pastar, vlog.
Grabe, ano eh. Balik mga idol. Ito. Ito. Balik, sige.
Wala ko mga idol.
Arya lang, arya lang. Basahin. Huwag lang basahin. Sayang. Baka makatakas. Lamig pa naman. <laughs> Bagong unos na naman, oh. Kita. Arya-aryahan lang, arya lang. Ah. Oy. Layo pa idol, di pa makita mga idol, oh. Lalim pa. Grabe, layo pa yung ano. Oh, di pa makita. Idol.
Ah, unos pa, sumunod.
May sumunod na naman. Lang.
Puro
Gusto lang bigla-bigla eh pag ano, angat.
Okay. Ah, isda na mga idol. Gat.
Hindi na pa yan, hindi pa na paangat-angat.
Ah, kita. Lalim.
Parang nakita na ako, idol. Ayan oh.
Puti.
Ano, puti.
Luba mga idol.
Ha? Ah, luba, idol. Ah, nakabit, ha?
Ito.
Nakabitaw isa?
Wala, luba mga idol. Ah. Puti, putol.
Ah, ha, putol yung isa.
Putol yung isa mga idol.
Ala, naputol pala yung isang. Ala, sayang.
Wala.
Sus! Eh! May isda yun, may isda. Aduh! Kaya mga idol, oh.
Nakuha.
Idol, oh, luba, oh. Ah, grabe. Eh. Sayang mga idol, oh. Ah, oh. Grabe.
Isa.
Eh, sayang isa, idol, nakabit, nakabitaw. Oh, dandan, dandan, dandan. Eh, putol ang isang kawil.
Sayang.
Oh, putang pa ng unos, naputol pa isang nylon. Yung kawil.
Tayo na tumuluktaw.
Ah, lutaw pod.
Uy.
Ha?
Nakuha.
Ah, putol pa isang idol. Sayang, ay. Ah, kalaki pa naman sana yun. Bantay, bantay, dandahan. Yung subas ko mga idol, oh. Ayan naman. Malakas, malakas. Sayang yung malaki yun, idol.
Mga idol. Laki pa yun dito.
Grabe laki.
Ah.
Ano? Eh, sayang.
Ano? Sayang yung isa mga idol.
Putol pa yung nylon. Tingin sa nylon.
Putol.
Oh, sayang.
Oh. Ikot mga idol.
Ay, isang kawil, isang nylon. Isang kawil na lang gamitin mo.
So, pawin na lang talaga ito mga idol.
So, sayang. Ay.
Yama.
Ay, unos pa. Sige, sige, sige. Area na lang yan. Kung anong uwi na tayo. Kung ano, may, may lakas na naman na, yun, no?
La. Laki area mga idol.
Yan, dito na siya mag, ano, mag-area.
Lakas na naman. Hindi na natin ano, akalain na ganito kalakas mga idol, oh.
Mga idol. Dapat tuloy.
Ha?
Sayang kayo. Nakuha.
Sayang, naglakas mga idol. Imbis na nakahuli pa ng malaki. Putol pa yung isang nylon, ay isang kawil. Okay, mag-uwi na lang tayo mga idol. Ay, naglakas na rin ng hangin. Ano?
Naman.
Kung wala na magkain, mag-uwi na lang tayo.
Sige.
Ha?
Sayang, dalawa sana.
Eh, nakalimang lapo lang.
Sayang.
Uwi na lang tayo kung ano. Limang lapo lang idol, tsaka isang grouper. Hmm. Putol pa.
Ito daw, putol ito.
Ha?
Putol.
Kusog kay, kusog kay dagan?
Nakuha.
Oh, siya nga eh.
Napigilan ko kasi mga idol, napigilan ko yung lubid.
Lupit na ilon.
Ay, nylon pala. Putol. Yan, lakas lalo yung agos.
Lakas? Ah, parating na yung ano. Pabasko. Ito na naman. Ah, puti-puti, puti-puti na yung dagat mga idol, oh.
Na yung ano.
Ayan, oh. Hmm. Lakas na. Ayan. Yun. So, tayo mga idol.
Idol,
Lakas. Kaya uwi na kami. Eh, pinahinto na. Salamat pa rin tayo sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng grasya ng ating Panginoon. Ayan, malakas mga idol, oh. Kaya maraming maraming salamat. Hindi natin akalain na maganito kalakas.
di mga idol, di sumama yung ano.
Buti lang hindi ko pinasama yung dalawa, yung mga bata.
Dalawa.
Ay talagang alam ko nga ganito talaga maglakas talaga. Eh, walang pang-ulam. Pang-ulam sana yung ano namin mga idol.
Ah, mga idol eh.
Ano na, tagal na yung bangka. Rinig nyo naman siguro idol yung hangin. Kaya update na lang tayo mga idol pag tayo makapag-uwi na. Bali limang lapo lang tsaka isang grouper yung nahuli ng mga ni idol ano.
Mga idol, uwi na tayo. Putol pa yung isang kawil.
Sayang, sayang.
Sayang.
Kaya maraming maraming salamat. Yes. Gan ngayon lang tayo naka ano ng ganito na naman kalakas mga idol. Kaya uwian na natin. Maraming salamat ulit. Ano idol? Tara, let's go.
Let's go!
Yun, paantara tayo mga idol.
Lang ano
Ah, paantara tayo sa ano, malakas na idol. Yan. Saan niyo yung mga sasakyan idol para hindi na tayo ano. Para ano, lakas ng hangin. Yan. Pare. Riyan.
Idol!
Okay, mga idol, ayan na po yung binta ni eh, ano, Adrian. Ayan, five point one yung grouper idol times seven hundred, three five seventy. Tapos yung good size idol, lahat puro good size. Ayan o, three kilos ang lima times one thousand, yan, three thousand, kaya umabot po ng six thousand five hundred seventy. Sayang mga idol kung di lang nagbagyo malakas idol, madagdagan pa sana. Kaya lang umuwi na kami. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan na si Adrian mga idol, oh. Kinuha niya yung bayad sa ano mga idol.